Isang taon na lamang at makakapagtapos na sa kursong Bachelor of Science in Agriculture, major in Horticulture ang 23 taong gulang na si Melvira. Sa halos 4 na taong pag-aaral niya sa Benguet State University, naging maayos daw mga programang handog sa kanilang mga mag-aaral. Pero sa pag-upo ng bagong presidente ng isa sa pinakamalaking unibersidad sa Northern Luzon, mayroon siyang isang kahilingan.
Hindi naman po kailangan may baguhin kasi maganda naman na po yung kinakalabasan ng mga program po nung dati. Kaya parang need pong i-improve maybe po sa program po about school, sa scholarships.
Matapos ang 4 na taong termino ni Dr. Felipe Salaing Comila bilang presidente ng Benguet State University, papalit naman sa kanya ngayon ang propesor ng College of Forestry na si Dr. Kenneth Alip Laruan. Siya ang magiging ikawalong presidente ng pamantasan sa bisa ng Board Resolution No. 57 Series of 2024. Sa kanyang pag-upo sa darating na ika-26 ng Nobyembre, ang ilan sa kanyang mga tututukan.
For the past years, we have been, of course, producing graduates. But looking at to improve the economy of the region, we are looking at the possibility of offering new degree programs like inland fisheries, biotechnology, post-harvest, because we are an agricultural community.
Dagdag pa niya,
On the other hand, considering the environment of the Cordillera, we are very susceptible to landslide and other hazards. The plan of offering a program on disaster risk reduction management, landscape restoration, renewable energy, and other programs like, which is very popular, is yung data analytics.
Nais niya ring mapalawig pa ang sektor ng pananaliksik para sa mga mag-aaral na mas angkop sa patuloy pang nagbabagong panahon.
As an academic institution, we are already a centennial institution. We are looking at offering MS and PhD program by research. Kasi it's high time na na merong mga ganong programs na rin.
Sa darating na ika-26 ng Nobyembre magsisimula ang termino ni Dr. Laruan bilang presidente na magtatagal hanggang sa darating na ika-25 ng Nobyembre sa darating na taon na 2028. Kanyang mandato sa kanyang pag-upo ay gawing pangunahing unibersidad pagdating sa larangan ng teknolohiya, pananaliksik at pangangalaga sa kapaligiran ng Benguet State University sa buong Northern Luzon sa pagsapit ng taong 2032. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.